Magandang hapon po mga kalaki. two P M na po syempre po ng June nine at ito na po ang mga four-digit lucky numbers na gustong gusto po ng mga lucky followers natin dyan sa abroad po mga kalaki. At syempre, ito po ay alagaan nyo ng three days ha. Pag meron pong mga bansa dyan na hindi ko nabigyan, sabihin nyo lamang po at bibigyan ko po, pag-aaralan ko po. Umpisahan po natin sa New Zealand, six two eight one, Australia, five three nine four, Mexico, seven seven eight four, Canada, two one three zero, Greece, three one four four, Israel, six two nine eight, Las Vegas, two two six eight, Alaska, one three seven four, Saudi, eight two zero nine, Japan, five three seven one, Italy, six two eight eight, Germany, three one nine six, Korea, two five three seven, Texas, one two three three, China, seven eight five five, Singapore, nine eight two six, Hong Kong, three one two zero, Dubai, eight two four four, Malaysia, one three nine nine, Taiwan, three zero six seven, Thailand, two one eight eight, Philippines, seven two six five, at India, seven four nine five. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga four-digit lucky numbers ngayong two P M. Alagaan niyo po yan ng three days at good luck mga kalaki. Ah. Mananalo tayo ngayon, claim it. Good luck!